Hello sa inyo mga tol, dito nga pala ako sa may Rapid Taytay Rizal. Ipapacheck ko nga pala yung pangilalim ng sasakyan ko kasi nga kapag liliko ako mga tol, eh para siyang akala mo nalulubak. Tapos nararamdaman ko para siyang lumalagutok. Naakala mo join ng inyong tuhod na lumihis tapos bumalik sa kanyang dating kalalagyan. 2 buwan ko na pala itong naramdaman. Kaya hindi ko na pinabot ang isang taon at dinala ko agad dito sa may Rapid Taytay Rizal.
Starting, tingnan mo starting. Para okay pa? Sabi na nila. Ayan, panalo. Public lang yan. Lagutok. Pero wala pa yung kanya.
Ano ang problema?
Meron akong nararamdaman dito. Wala nga eh. Ito pa na tapos na? Wala ka nararamdaman. Sagad mo nga. Hindi. Nararamdaman ka na. Wala.
Kakahanap nga nila ng lagutok at sira dito sa aking pangilalim eh wala silang nakita. Kaya sinabihan ko na lang si kuya na baka pwedeng i-align na lang yung gulong ko dahil nga hindi pantay yung kain ng gulong ko. Pero sinabi nga nila sa akin bago daw nila i-align to eh dapat daw palitan daw ng gulong. Kasi nga nung chinek nila yung gulong eh hindi nga pantay yung kain kaya mahihirapan daw silang i-align ito. Kaya agad kong pinunta ng manager para tanungin kung magkano nga ba ang benta ng gulong nila. At nung nalaman ko yung presyo ay ako'y nagulat at nag-isip yun pala wala pala akong sapat na pera. Kaya binalikan ko si Kuya Mekaniko na baka pwede i-align na lang nila. Pero meron silang condition sa akin bago nila ito i-align. Kasi dito sa shop nila ay meron silang 3 months warranty. Kaya sinagot ko naman sila kaagad na ang sabi ko ay di bali nang walang warranty basta ang importante ang gulong ko ay ma-align ng maayos. Kaya hindi na sila nagpatupik-tupik pa, tinangatan nila ang aking sasakyan para i-align ang gulong. Ang bayad nga pala sa pagpapalay ng gulong ay 800 pesos lamang. First time ko lang makakita ng pag-align ng gulong dahil first time ko lang din naman magkaroon ng sasakyan. Sa tricycle kasi mga tol, kapag nag-a-align sila eh rayos lang ang ina-adjust pero dito iba yung pangilalim. Sa tricycle nga pala kapag nagpapalain ako ay 150 pesos lamang. Kaya hindi pala basta-basta magkaroon ng sasakyan, napakamahal po talaga ng maintenance. Kaya ako'y nagpapasalamat eh itong sasakyan na to ay ginagamit ko sa paggagrab. Dahil sa Grab nakukuha ko ang pang maintenance at ang buwanang hulog. Nakakagulat lang mga tol dahil dito pag-aalay ng sasakyan ay ginagamitan ng computer. Kasi doon kasi sa motor ko at tricycle ay ginagamitan lang ng pang-align na mano-mano. Kaya hindi nakagulat-gulat kung ganito sila kamahal maningil. Kaya sa mga nagbabalak na kumuha ng sasakyan, grabe napakamahal po talaga ng mga maintenance nito. Lalo na po talaga yung pyesa, naku napakamahal po talaga. Example na lang mga tol, yung spark plug, grabe 1,000 pesos po ang isa. Kaya kung meron kayong sasakyan mga tol o nagbabalak kayo kumuha, eh ganito na lang gawin nyo. Ipasok nyo po sa Grab para kahit papano eh doon kayo kukuha ng pang maintenance at pang monthly ng inyong sasakyan. Pero kung mayaman ka naman eh, hindi mo na kailangan ipasok sa Grab. Grabe talaga rito, nakaka-stress talaga ang traffic.
Tuwing lang, sir. Okay yung camber. Galit mo pa ba yung mga babae sa jeep, ha? Tatalo na. Nasa gitna.
Grabe, ito pala yung guide na tinitingnan nila kapag nag-a-align sila ng gulong. Hindi pala talaga basta-basta to mga tol, ginagamitan pala talaga to ng computer kasi kapag walang computer, hindi mo talaga ito matatansya. Kasi meron kasi ako nakita na mano-mano lang nila at hindi nila ginagamitan ng computer. Kaya mula nung nasaksiyan ko to, eh, yung mga nagtuturo na mano-mano, eh, ngayon wala na akong bilib sa kanila.
Balik mo. 0 point. Lock mo. Balik mo ba? Balik ka?
Eto na nga, natapos na nilang gawin at okay na. At nung dinadrive ko to, eh, wala na talagang lagutok kapag liliko ako sa U-turn. Sa mga nagtatanong pala mga tol kung anong model tong sasakyan ko, ito ay model 2022 Vios. Kaya kung pares na ng karanasan, eh, huwag na kayo magpatupik-tupik pa, pumunta agad kayo sa pagawaan. So ganun lang mga tol, thanks for watching.